Pangalan mo Kuya R B, oh.
Ha?
Kuya, may laman? May laman?
Ano, meron kagad oh.
Kami magpandaw kuya.
Sige, sige, sige sir.
Palitan lang namin ng dilata. <laughs>
Kahapon sana sir, may ano, mga agad, sa't kalating kilo.
Uy!
Kahapon.
Kahapon pa oh.
Dito?
Oo.
Sayang.
Natin ngayon baka meron.
Hindi, andito rin kami kahapon. Kaya lang, diyan kami kinakagawad kahapon.
Kahapon.
Sama isa.
Yun, may malaki.
Yun!
Malaki eh.
Oo.
Harabas, pasok tayo dito.
Dalawa kay Pon.
Tara. Ah, pandawin natin guys. Bibili na natin directly dito. Ni Kuya. Kahapon daw, meron siyang huling mga agat. Ilang kilo kuya?
Grabe po.
Isang kilot kalahati. Sayang. Ngayon, merong malaking isda daw sa loob. Ano pangalan mo kuya?
Edison po.
Edison? Ay, Kuya Edison. Taga-Ansiray ka rin.
Opo.
Yeah.
Kamag-anak po ako. Kamag-anak.
Yun.
Saan?
Pinsan pala natin to eh.
Saan kapitan?
Oo. Oh. Eh, pinsan ni Kapitan to. Eh, pinsan din natin to.
Eh.
Ah.
Mga uno, dos.
Uy, uno dos daw.
Uy! Ingat pre.
Kuya, pasok na kami ha.
Ah, sige po.
Ito kaya.
Matinding labanan pala to. Kahapon daw yung mga agat.
Ayun, sana. Okay.
Abi oh. Yan, kita ba kita mo?
Ayun, ito malaki rin.
Malaki?
Oo.
Yan oh.
Apahap?
Parang ano, you know, kita be.
Sir, yung tali po sir. Patanggalan sir.
Ha?
Sige po.
Tali po.
Yung tali daw.
Mau naman siya rabe, bon. Para makita niya.
Hindi kayo maglabas dito yon?
Yan sir.
Hanggat malinaw pa.
Wala akong underwater, pre.
You know? Kita ba, be?
Kita. Sige, sige, sige.
Yan o, yan. Ito, ito, ito. Baba niyan. Yan.
Ang laki nga.
Paha.
Yan. Pap.
Paha.
Pahap lang.
Ah.
Kamo, wala, wala nagsumbong sa amin, kuya. Kung may nagsumbong sa amin kamo, nadali namin yung mga agat mo.
Hindi eh.
<laughs> Kasunod, meron na kaming taga-sumbong din eh.
Ito, alam sir na ito pala service niya, yung Eliza eh.
<laughs> Uh, na meron nakita mo kahapon yan?
Opo.
Kami kahapon eh. Ito mo, Je, gulat ka dyan.
Yan. Ito.
Napakalaki. <laughs>
<laughs>
Ano, ano na eh. Kung grado na.
Hmm. Doble ang laki niya eh pag nakita mo ng salamin eh. Kanina yung danggit, kala ko sobrang laki. Pag angat ko na, ganito lang pala kalaki oh.
Ano apahap? Pap?
Apahap.
Apahap.
Baramundi guys, baramundi.
Yan na.
<laughs>
Takmain mo! <laughs> Yan!
Um, laki! <laughs> Kalaki! <laughs> Hindi kayo masira yung ano?
Di alam mo na sir, sir, sa ano sir, sa kulay green.
Kulay green.
Sa kulay green daw, Brad. Baba mo. Masisira yan, ano na yan, ano yan eh.
Palipad yung ano niya. Yung gilid.
Yung gilid. Oh, sinis sinisid na, nakipaglaban na.
Nagsabit yung kanyang ano.
Ligawan mo. Hindi. Wow. Yun.
Ang malaki, malaki sa mga agat yan. Mas malaki. Pero gusto ko lasa ng mga agat kagawad. <laughs> Ano talaga yun?
Kapon, kulay ano, pula-pula rin kapon eh.
Pula-pula talaga yun. Malasa yun. Iba ang lasa na yun.
Mamantika yun. Magmamantika.
Mantika ang sabaw na yun. Meron pa kaya? Yun. Meron ba, Brad? Ha?
Meron pa, meron pa.
Meron ba?
Pero maliliit na kita ko.
Ilan ang baklad mo dito, kuya?
Dalawa po sir.
Hindi mo ba napandaw?
Miss.
Yun! <laughs> Hindi mo napandaw yung isa.
Ha?
Meron pa isa daw doon. Laki.
Okay na to.
Okay na yan. Solved na yan eh. Isa lang na yan.
Okay na to.
Alak.
Solved na.
Oh?
Yung pangarap niya pa rin huli na Baramunde.
Ay, kaya pala, talakitok pala yun eh.
Ito na pre.
Oo.
Wow, ah, hmm?
Ah, uh,
Ah!
bro, hindi ka ba nagalusong?
Rimuglo. <laughs>
Atay, tayo niya.
Sabi niya.
Uy, mga, mga kalating kilo siguro kaya. <laughs> Ibang ngiti niya, yaw, bagay kalating kilo.
Oh? Ay, so, laki eh, baramundi.
Isipan ng luto ni Toto mo to ngayon, pre.
Hmm?
Paano luto to, pre?
Ay, ano daw?
Hindi dyan.
Sabi ni Pungloy, prito lutong daw.
Prito luto. <laughs>
Hindi dyan pwede prito lutong.
Abo, bagay prito lutong. Pakalaki, eh, reference. Oh. Laki.
Sweet and sour.
Sour. Ah. Sayang yung mga agat.
Oh. Ah, ano yan?
Pulang-pula daw eh. <laughs> Nang nanginggit pa eh. Pinsan mo kagawad eh, pulang-pula daw eh. Aroy! Sabi ko sarap nun. Tapo na siguro tong karatungan po nga. <laughs>
Uwi niya daw yan.
Kanina kahit karatungan lang, pagtiyagaan ko talaga eh.
Uwi niya daw yan.
Bigay.
Sarap yan, sarap yung karatungan na yan.
Tagal lang buhay ng lapu-lapo.
Ihaw.
Tayo natin siya, muna siya. Dito, one piece lang kanina yan eh.
Yeah. Ah, wala pa kalahati yung lapu-lapo.
Laki.
Hmm. Mga karabas, isa pang baklad.
Pong, hindi pa nagkasakit yan, ma? Kumain kami ng hilaw na pusit. <laughs>
Ano?
Kain nga hilaw na lukan yan.
Bilo-bilo ka mo, oh.
<laughs> Kain pa ng bilo-bilo yan.
Bilo-bilo.
Tayo kambeng.
Kagawad, meron kayong kilala dyan sa inyong kakain taing kambing? Ay, hindi obra dito kasama namin. <laughs>
Papaitan.
Bilo-bilo.
Talagang yung ano talaga, yung bagong-bago.
Tayo na.
Kahit yung luma. Matindi yan. Buhay tapang yan eh. May isa pa tayong taga-sumbong ngayon, pre.
Hmm. Nagdagadami na sila.
Ah, ang dami tayong taga-sumbong. <laughs> Si Bata namin dito yung pag may nagsumbong. <laughs> Sabi ko kaya ang isumbong mga isang kilo pataas, pre.
Hmm.
Pre, oh.
Hmm.
May malo sir.
Okay na? Ilan yan?
Dalawa.
Dalawa. Ayos. Okay, gawad. Balik tayo doon?
Oo.
Sige.
Mga Harabas, uh, balik na daw kami doon sa Ansiray. Mag-ikot pa tayo doon eh. Hindi pa kami nakakaikot doon eh. Sa buong isla.
Ay, wala pa.
Uh, gusto na yung makita yung lugar niya doon.
Next, paano yung sibot dyan, Next? Videoan ko lang.
Yung apahap mga Harabas, pinsan yun ni Kagawad J R. Kikiluhin namin doon sa kanila. Iuwi natin yan. Abangan nyo. Ang galing, hindi tayo nabigo sa unang uh, dayo natin dito. May maiging ano tayo dito malamang. Maiging parokyano. Ganda, sarap dito. Yung gilid po niya na ano, bakawan. Eh yung gusong-gusong bahay niya ng mga ano, apahap, yung mga agat, naper, lapu-lapu. Ngayon balik tayo doon. Ngayon mga Harabas, nandito na tayo sa Ansiray ulit. Yan, itutur tayo ni Kagawad sa loob ng isla. Ano, makaikot-ikot kami.
Ikot-ikot muna tayo.
Saka timbangin natin guys yung mga huli. Siyempre, laban, labanan natin ng patas dito yung bili. Saka mag-add na lang tayo dun sa baklad para hindi madala. <laughs> Para hindi madala, ano.
Hindi oo, hindi madadala.
<laughs>
Basta kapag meron talaga.
Yun.
Wala naman problema sa amin eh.
Eh, makakawa ng talakitok, no?
Oo.
Sarap nun salok-salokin sa loob.
Nung nakaraan, yun sa kanya.
Hmm. Di bale, magsusumbong naman yun eh. Mukhang sumbongero din si Igo eh. <laughs>
Hindi yun, ganun na talaga.
Ayan. Nababa na nilang isda. Marami silang bangka dito mga Harabas. Pang biyahe, pang pusit, pang kaskas. Lahat. Ito, ganda nito oh. Magkabangga lang tayo na ganda pre. Tsaka yun. Ganda.
Meron na eh.
Sarap pang service niyan dito, no?
Ay, oo.
Bilis niyan. Tahimik dito pre. Oh. Morning po.
Morning.
Ah. Nga po, kiluhin mo nga yung pahap mo. Tingnan natin kung ilang kilo.
May apap na malaki.
Baka madali ka nung hasa ha. Buhay pa ata.
Patay na.
Kaya.
Ay, buhay pa.
One point four ako ah.
one point five.
Four.
Oh, galing ni Kuya Igay. one point four. Ano po? Oh, mga gusto kong mag-shout out dyan.
And shout out.
Ayan, si ate, alam ko to, nanonood to eh. <laughs>
Nahiya tuloy ako.
Ah, ngayon, nahiya ka na sa camera. <laughs>
Shout out dyan sa may mga manok na sabong.
Ayun po, nabayaran na namin. Hmm. Ayos?
Okay na, sir.
Ayun.
Thank you.
Oh, akala ko itotour pa tayo, no?
Ha? Ikot tayo? Ikot tayo saglit?
Tara.
Sige.
Doon. Iwan lang muna natin dyan.
Ikot tayo saglit sa ano. Iwan lang po namin saglit. Tayo sa Barangay Hall. Ansiray. Kanilang covered court. Ang ganda ah. Nice. Ganda pala dito.
Ayun, oh. Uy, si ano to? Si Durdan. Giordano. <laughs>
Oh, ang Serena. Wait, ang Serena.
Uy, ang sirena.
May kubeta.
Eh mga karabas, ito po yung mapa ng Ansiray. Dito tayo kanina nagdak. Yan, ito yung daan papunta. Yan, malamang andito tayo. Saan tayo banda, kagawad?
Ngayon.
Dito.
Dito tayo banda ito.
Yan. Yung ibon, wala yan.
Ang ganda. Parang gusto na ni Pongloy bumili ng lupa dito ah. Ay, Pong. Sarap tumira dito tayo ni.
Isla to mga karabas ah. Merong sementadong part. Ayan ah. May mga motor na rin sila dito. Tsaka yung mga tao dito mga karabas, lagi nakangiti. Yan ang napansin ko dito kanina ba. Tsaka kahapon pa lang.
Dapat pala sakay natin yung bike natin.
Mm.
<laughs>
Ngiti ang kanila. Di ba may tawid dito ng papuntang ano kagawad? Proper?
Oo.
Ano ang daan? Landas lang? Rough road?
Rough road yun, sir.
Mm.
Talagang bago ka makarating, maraming pagsubok talagang.
Ay, <laughs> maraming pagsubok. Kaya gusto namin.
Hmm.
Maganda A D B dito ah.
Ah.
Mm. Bago makarating ng
Kaya mas
Bike lang eh.
yan, ng taas na yan, challenge muna bago ma, uh, ano.
ah, ah. Mm. Kaya, kaya mo sa sunod, maano natin yun.
Ano yung tubo niyan?
Kuweba yan.
Hmm.
Galing kuweba. Yan, yan, dyan ano.
Ang tubig.
Oo.
Mm. Morning po.
Morning po.
<laughs>
Alak. Baka naming bayanihan yan, sir, ng ano, ng oo.
Ito yung high school? Mm.
Hindi na yan.
Mga barangay official.
Ah. Ay, may klase. Ito mga karabas yung kanilang high school dito. Bayanihan yung paggawa. Ayan, gawa siya sa kawayan. Ano?
Hmm.
Ganda. Garnet.
May high school?
Grade ten.
Grade ten.
Ah, mga teacher.
seven, eight, nine, ten.
Ah.
Next year na itong ano, uh, magkakaroon ng senior high.
Ganda. Yung mga teacher dito, taga San Jose.
Oo, oh, sana sir.
Ah.
Mag-aaral kayo mabuti ha.
Mga karabas, napakalinis ng area. Tingnan nyo.
Oo, oh,
Araw-araw merong nagwawalis, no?
Araw-araw yan, sir.
Mm.
Talagang binigyan namin ng pansin talaga yung way namin dito para malinis talaga.
Hmm.
Ganda, oh. Walang kalat eh. <laughs> Talo kayo, pre.
Tala, sana all.
Sana all. Kahit na maraming puno, yung mga dahon-dahon, ang linis oh.
<laughs> Eh. Linis. <laughs> Walang dahon sa gilid. Oh, may mga sunog. Nasunog.
Mm, street light. May kuryente. Aba. Saan ka pa?
Nasa dito na, continue na tayo dito.
Ah, dito na lang siguro tayo.
Medyo maliit lang daan yan.
Sa sunod ulit natin na libutin, ano?
Pero nag-iilaw yung mata ni Pongloy.
Kami naman eh, hindi natatapos dito yung pagpunta natin dito mga Harabas. Babalik-balik tayo dito.
Iling loop.
Mm. Marami ng sumbong, marami ng sumbongero dito eh. <laughs> Sumbong na may mga huli. Yun naman yun guys. Hindi yung sumbong na iba. Linis. Oh.
Linis oh.
Yung mga magbibisita dito mga Harabas talaga mag-i-enjoy. Oh. Unggoy siguro marami dito.
Meron.
Unggoy? Oh. Marami rin sa amin eh.
Dalang buntot. Hindi yan.
Wala lang buntot.
<laughs> Iba yun.
<laughs>
Sa harap na yun.
Magaling sumandok ng kanan yun dun sa amin eh. <laughs> Eh, meron din silang mangrove area dito. At saka mga Harabas, meron pa silang mangrove planting dito. Makikita natin yung pag uh, low tide.
Oo.
Project din yun ng ano, no?
National.
Ang national. Inaparami nila yung mangrove area din dito. Para sa mga sunod na henerasyon, meron pang mga mahuhuli ditong iba't ibang uri ng ano, yamang dagat.
Ang dagat.
Kasi bahayan ng mga kung ano-anong isda yan eh.
Oo, oh, mga mga maliliit na
Oh, alimango.
Peaceful dito pa din, no?
Peaceful. Ah, yan mga Harabas yung nagwawalis. Ah, di ba?
Napakasipag.
Morning po.
wala.
Sipag nyo naman po. <laughs> Yung mga gripo dito mga Harabas, galing to dun sa kuweba. Kuwebang Gyob.
Di mama.
Gyob. Yun ang ating pupuntahan sa mga susunod. Tabsing. Ah, ngayon di na muna para suspense.
Ah.
Suspense na.
Mm.
Sunod na ulit. Ay mga Harabas, hindi na tayo subukin. Ang, ang sarap kaliskisan nito eh. Nangingialam na ako kay Kuya Igay.
Pwede picture na pre.
Lipad ah.
Wow! Hmm? Hmm.
Pre, picture pre.
Mm. Ha?
Picture.
Abo! Maliit yan.
Ha?
Maliit.
Hmm, sarap tanggalan ng kaliskis.
I-sweet and sour daw to guys ni Kuya. Bira tayo maka uh, luto ng ganito eh. Ah, special to.
Buhan talaga.
Ito yung matindi dyan, oh. Ano?
Alin?
Tigas ng ano niya eh. Hindi kaya ng kutsilyo to.
Wala.
Tigas.
Tawanan lang ako kutsilyo dyan eh.
Hmm, kutsilyo dyan.
Hmm.
Buti na lang may stainless tayo pang ano ah. Kaliskis.
Grabe yung talim ng hasang niya.
Yan sa dala, nawawasak ang dala dyan.
Wala.
May dala.
Pisngi mata matalim din dyan.
Hmm. Wala siyang ngipin pero matindi ang ano. Hmm, yan oh, may ngipin-ngipin eh oh.
Yan yung nakakadali ng mga ano, lambat.
Hmm.
Yan.
Abo.
Grabe talim yan.
Parang kutsilyo.
Yung iba ito pag nagaluto, hindi na tanggal lahat ng kalike. Ang ano? Uh, tawag ito?
Bakit?
Palikpik.
Bakit?
Eh, dyan daw yung lasa.
Uh, lalo pagka-crunchy.
Mm.
Oh.
Uh.
Hindi natin tatanggalin.
<laughs>
Kain mga buriw-buriw ah.
Kaliskis lang.
Huwag mo na rin bitukahan pre, andun ang lasa.
Hmm.
Kahasang kung ang tanggalin eh.
Oo.
Baka may hipon yan doon na kinain.
Hindi kumakain. <laughs>
<laughs> Ayaw mo pre, alamang ngayon pre.
Hmm?
Alamang na.
Doon ka lang pala mahuli board sa ah. Harabas, ano natin, asinan. Tapos lagyan natin ng uh, cornstarch para maganda siya iprito. <laughs> Isa lang guys lutuin natin para sakto lang. <laughs> Ayan, para di magdikit pre.
Hmm.
Baka magprito niyan.
Dahil ang hiling ni Nice Guy ay ano, ipaksiw daw. Kaya hindi natin ipapaksiw.
Nabanggit niya dyan, na sweet and sour ng ano.
Ah.
Ako nagbanggit niyan.
Nabanggit niya ba? Ah.
Yung magandang luto. Kaya sabi mo kasi prito lutong, eh, mahirap prituin lutong yan. Malaki.
Ilagay mo yan doon sa duruan doon sa Harabas style. I, ano mo yan, itusok mo doon. Sabay ng manok yan, luto rin yan ah.
Oo. Lechon.
Lutong yan.
Okay.
<laughs> Talim abiyo. <laughs>
Pre, baka may dilaw ka dyan pre. Sarap to pre. Dilaw.
Hmm.
Dilaw na asin.
Painit tayo mga karabas ng mantika.
Yari na agad.
Mga Harabas.
Ah.
Pre, paliguan mo ng gano'n lang, pre.
Hmm.
Paliguan mo ng gano'n.
Para malapit na.
Perfect.
Lapit lang kumapit tayo, no?
Kailangan walang didikit doon, pre, ha. Hindi ko may pangato.
Maliit masyado ang sauce ng mga Harabas, kailangan natin paliguan ng ating isda ng ng mantika dito para makahabol.
No.
Tayo dumikit daw.
Pwede malaki na.
At ating bibiling.
Yun.
Uy.
Isang bilhin ko yan, pre.
Oo, paligo lang yan.
Paligo lang. Yun na.
Ah, tuloy natin.
Perfect.
Yun.
Napanga mga Harabas.
Ayos.
Original.
Gawa tayo mga Harabas ng sauce. Lagyan natin ang luya. Ah, pula agad. Pino kasi. Ayan, lagyan natin yung bawang. Golden brown agad ah. Lagyan natin itong lu- ang mahal, ang mahal dati. Pero ngayon ay mura. thirty-eight pesos. Kanya-kanya lang tayo sili may mga Harabas. Kakain si Tatang kasi. Saka si Igay, binawalan ng doktor niya yan eh, ng maanghang.
Bawal maalat, maanghang, maasim.
Bawal ang maanggang, bawal ang maalat. Maasim.
Pwede lang, masarap.
Buti hindi niya binawal pa rin, bawal ka huminga, no?
Uy, buti hindi binawal yung masarap, ano?
Hmm. Bagay, kaya tayo mga Harabas wala sakit, bawal sa atin talaga ang maalat. Saka yung sobra anghang din, bawal din yan. Yung mga kasarapan lang ah. So, ilagay natin to. Pagkulo-kulo na yan, ano pa? Ito, paminta, durog. Paminta, may sama pang stapler yan. Ito na ang tunay, uh, pink salt. Ba't kaya pink yan?
Kung may dilaw, may pink.
May pink.
Oh.
Hango na rin tong aking pritong ano, original.
Ang tamis ko yan, ano. Ang raptor, kaya na yan, pre. Ayun, sarap talaga.
Sarap Lapit na magla malapit na maglaot ang raptor.
Oh yeah.
Lagay na na tayo dito mga Harabas. Spring Union.
Ayos na to mga Harabas, gakulo na eh. Dating ano to naman na again eh.
Buhos mo si pre.
Hindi, mainit pa ka. Nadali ang kamay ko ba? Yan. Lagyan natin yan.
Hindi na oh.
Hmm. Ganda one sarap na yan eh.
Ilalim.
Hmm.
Habang ginahukay, lalong naganamit. Padalom ng padalom, panamit ng panamit.
Tira natin kunti.
Mm-hmm.
Sarap tingnan niya kanina sa baklad eh. Laki-laki talaga. <laughs> Doble laki na yung ilalim eh. Abo, doble yung kalaki oh.
Kain tayo mga Harabas. Dalawang cup ako ngayon, umaga tanghalian eh.
Kaon. Mauna na ako. Hindi pa ako gutom.
Two cups na.
Gutom ka na talaga pa. Ay ko ingay.
Mm.
Tulugin natin sili.
Bibo-bibo talaga ng kanya ni Paigay.
Ba?
Tapos talon-talon pa siya doon eh. Habang galapit eh.
<laughs>
<laughs>
Maganda kasi ang ano, ang, ang baklad. Ganda pagkagawa ng baklad kayo, no?
Ang ganda.
Oh, kahit apat ang tao sa taas, wala problema.
Quality pre.
Lima kami sa taas, lundag-lundag.
<laughs>
Matigas.
Oo.
Yung para tulad ng mga ano mo dati, no?
Oh.
Yung mga gawa mo.
Hmm.
Ah, wala sinabi.
Yun, ganon.
Wala pa rin sinabi yung kanila niya. Oh. Kain po tayo mga Harabas.
Hmm? Yeah.
Kain po tayo.
Kain tayo mga Harabas.
Nainit ang kanin.
Agahan tanghali ano.
Bago luto.
Oh, kain nyo.
Pag yung mga hindi mo inakalang pagkakataon, dyan yan nahuhuli. Yung hindi mo siya sinasadya.
Mm-hmm.
Katulad niya, no?
Yung taga Mabini. Yung malaki baga pre.
Balik ta rin, Dutch.
Mm.
Hmm? Wala ang laman yan.
Okay. Pero uli, no? Jackpot din yun dyan, di ba?
Nakahuli ba si Kuya Rudy ng ganda?
Sagasaan niya, di ba na Elise yun?
Hmm. Binili ng katungganes.
Namaan.
Tinamaan na Elise eh.
Namaan na Elise.
Ah, jackpot, no?
Binili nila Kuya Direk. Niluto nila.
Yun ang swerte rin talaga, no?
Yun ang malaki, di ba, pre?
Ilang kilo yun? Walo?
Mm. Paghila, andar.
Walong kilo?
Hmm.
Si ano rin, yung...
Sakto yung lapit ano.
Sino ba yun? Si paring Rene ata yan dyan dati. Oh, nagpasok dyan. Tapos naiwanan baga siya ng...
Oh, sarap.
Iwanan siya pa ng ano, ng... Kate?
Yun siya.
Hmm, ito ah. Lakma ang hindi.
Hmm.
Itong ano.
Meron baga pusit sa loob? Ayaw baga magpasok dun sa net. Malalaki ang ano yun, nakakalabas. Takman. Kain mo. <laughs> Kalahati ka na yung punglo. <laughs> Bigyan ko.
Mahalin mo lang ako ng wagas. Kainin ko yan kahit walang hugas.
Yung bigas, no?
Yung bigas.
Bigas lang yan.
Yung bigas.
Ah. Linawin mo.
Bigas?
Anong way?
Kakabi mo tayong bigas pag wala akong hugas.
Tsaka kamote.
Hmm.
Ihawin mo lang man ang kamote, ba't hugasan mo pa?
Mm.
Hmm. Long-long pala ang si Remy ah.
Tago lang yun, no?
Hmm.
Parang yung mga isla na ano.
Malapit. Pwede maglakad papunta kila ano.
Layo.
Pwede man.
Pwede yun, taas ng bundok.
Layo nga lang. Taas ng bundok, oh, trail.
Tapos bundok.
May mga daan yun doon.
Ang may daan.
Meron.
Pero sa layo.
May mga trail-trail yan doon ah.
Matindi nga daw pasubok kami ni Kagawad.
Balak niya Imboy dati mag-trail dyan eh. Bike.
Bye.
Oh, may ganti si Igay doon sa yung ano na yung moto niya.
Wala.
Oo.
Boom.
Malin mo lang ako ng wagas. Ano pa nga yun ah.
Nakalimutan mo na.
Gawin kitang panghimagas. <laughs>
Ah, <laughs> galing ah. Pwede.
Pagkatapos kumain ko, may panghimagas pa po ha.
Mm-hmm.
Hindi.
Huwag ka magpasok sa pakwanan ng gapabango ka ah.
Wag na wag.
Wag na wag, masisira ang pakwan mo.
Dapat yung may anghit ka pong.
Bawal.
Oh, seryoso?
Hmm. Pag yung may putok-putok ang kilikili mo, tulad ko, ganda pakwan ko eh.
Mm.
Dalawa kami ni Alben pala. <laughs> Panuntok.
Gold.
Oh, so. Uy, kala ko namatay.
Hindi.
Mm.
Thank you.
Mga susunod ulit na tayo.
Mga agak.